Welcome to Saknong Serye! Kamusta mga kasaknong? Ako si Marjo, ang inyong kasama sa paglalakbay sa walang kupas na obra ni Francisco Balagtas Baltazar, ang Florante at Laura. Ngayon ay ating pag-uusapan ang saknong na nakapaloob sa Amang Mapagmahal. Handa na ba kayong makinig? Simulan na natin ang saknong 86. Inabutan niya'y ang ganitong hibik. Ay makapandiling amang iniibig. Bakit ang buhay mo'y naunang napatid? Ako'y inulila sa gitna ng sakit. Ayon sa saknong na ito, si Florante ay nakagapos sa puno habang umiiyak at tila ba kinakausap ang kanyang namayapang ama. At ang saksi sa lahat ng ito, walang iba kundi si Aladdin, na hindi rin makapaniwala sa tindi ng pinagdadaanan ni Florante. Pero teka, sino nga ba si Duque Briseo para kay Florante? Sa linyang makapandiling amang iniibig, ramdam natin kung gaano kalalim ang pagmamahal ni Florante sa kanyang ama. Si Duque Briseo, bukod sa pagiging mapagmahal at responsable, ay isa ring huwarang tao. Kumbaga, siya yung tipo ng tatay na mabait. Kaya naman ang pagkawala niya ay nag-iwan ng malaking puwang sa puso ni Florante. Ang bigat sa damdamin ano? Hindi lubusang maisip ni Florante kung bakit naunang pumanaw ang kanyang ama, kung kailan siya mismo ay nasa gitna ng matinding pagsubok. Isipin mo na lang, dumadaan ka na nga sa sarili mong problema, tapos biglang nawalaan ka pa ng taong pinaghuhugutan mo ng lakas. Kaya ang tanong ni Florante, bakit ang buhay mo'y naunang napatid? Ako'y inulila sa gitna ng sakit. At hindi lang emotional ang paghihirap ni Florante. Kumbaga, itong si Florante sa saknong na ito, doble-doble ang sakit na nararamdaman. Physically at mentally ay naaapektuhan siya. Para siyang sinuntok ng kasawian sa magkabilang pisngi. Kaya naman si Aladdin, habang nakikinig kay Florante, hindi maiwasang mahabag sa kanyang mga nakikita at naririnig. Kahit sino naman siguro ay mahahabag kapag nakita at narinig ang kalagayang ito ni Florante. Pero ito ang tanong, paano nga ba bumangon si Florante mula sa lahat ng ito? At anong aral ang maiiwan ng kanyang trahedya para sa atin? Mga kasaknong, yan ang ating tatalakayin sa mga susunod na episode.
Hanggang dito na lang muna tayo, mga kasaknong. Ako si Marjo, ang inyong kaagapay sa paghimay ng bawat saknong. Abangan ang susunod na kabanata ng Florante at Laura dito sa Saknong Serye. Hanggang sa muli, paalam!